Yo, what is up everybody? I'm back for another video. So, ang bilis ng panahon, July na agad guys. At sobrang init ngayon. So today is a random vlog lang. So, bago ko simulan tong vlog na to, please do like the video at kung di ka pa nagsusubscribe, subscribe ka na sa channel ko. So medyo malakas yung hangin ngayon. So yun na nga guys, simulan na natin tong vlog na to. Ano sabi mo?
Alam sa'yo.
Ah, ang pangit niya. Ito nga pala si Shani. So, si Shani, okay-okay na yung pakiramdam niya. At sana gumaling na talaga si Shani, no guys.
Gatas yan ako.
Pero, ha? Tingin nila magkakangipin na si Shani, pero, ayan, wala pa rin.
Tara na.
Saan punta? O, tara na daw, nagyayaya. May pupuntahan yata. Saan punta pang? Uy! Baka ma-hold up ako! Ginto to ah, totoo ba to? Baka ma-hold up tayo nito ah. <laughs> Eh, sukat natin. Ano ba to? Hindi ako marunong. Yun. Woohoo! Ano siya ako, ma-risk. Ano siya ako, ma-risk. Namatay. Yun, so nakakauwi lang namin. At binibisa niya si Shani. Shani. At umiiyak siya dahil masama pakiramdam niya. So, ako naman, ayusin ko lang itong sinampay.
Shani, ano rin tao yan? Ang tagal ni Pangit. Shani! Shani, akin na yan. Akin na. <laughs> Oh, mag-flex ka na. Flexing, Shani. Flexer. Youngest flexer of the century.
Pag kinain niya yan, papakain ko sa'yo.
Oh, sige nga, pakain mo nga. Ano, matapang ka. Ay, nakitaan ka pang. Iba-vlog ko yun. Shani!
Leche ko.
Kinain. Kinain, oh. <laughs> Come on. You can't see me. O, pinilay.
Ay, ano yun?
Ayun na si Shani, oh.
Ba't kasi sa'yo eh?
Dapat kasi hindi ka kasali.
Natin ha. 4 shots ha. Timer, camera. Number of shot. Okay, ready? 4, 3, 2, smile. Huwag gagalaw. Second shot. Gamit
Gamit.
Second shot. Yun, mga sombrero. Si Pagshani.
Okay, ready? 4, 3, 2, smile. Huwag gagalaw. Third shot. Ready? 3, 2, smile. Huwag gagalaw ha. Okay.
Kakaano lang doon, kakauwi. Hello guys, welcome back to my channel. Hello!
Four shots sa timer camera.
So ayun po, ano, nandito po kami sa Jollibee. At what's up everyone?
Siyempre, bago ako magbigay ng mga regalo, gusto ko lahat kayo ay maghahawak-hawak na kamay. Bubuo ng malaking-malaking bilog. So, kids, hawak-hawak tayo ng kamay, buo ng malaking bilog. Dapat isang malaking-malaking bilog. So, kids, sama natin yung mga nasa likuran. Gusto ko lahat ng bata ay umupo Indian seat. Pagbilang ko ng tatlo, dapat lahat ng ating mga Jollibees ay nakaupo Indian seat. Ready? 1, 2, 3. Gusto ko, Jollibees, yung mas malakas. So, kung sino ang pinakamalakas ang boses, bibigyan ko na ng regalo. Dapat malakas na malakas. Dapat pinakamalakas. Ready? Very good. Dahil lahat kayo mga bilang, gagamitin natin na sa ating next game. Everybody, tayo na tayo lahat. Lahat ng sasabihin ko, gagawin nyo. Lahat ng gagawin ko, yakapan. Kaya dapat, mabilis. Ready? Jollibees, group yourself into 3. Tatlo. Go! Alright. Shake your body, shake your body, shake your body, shake your body. This time, magtatanggal na po ako. Jollibees, group yourself into 5. Lima! Go!
Lima, lima! Lima lang! Lima! 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tatlo? Alright, ate, balik muna tayo sa ating mga pamamaya. Jollibee, group yourself into 6. Anim. Go! Alright, so yung apat, magyakap-yakap kayo. Ayan, yakap-yakap kayo. Titignan ko kung sino ang Jolly Kids na nakinig talaga sa akin. Kung kayo ay nakinig sa akin at ang mga Jolly Kids smart, active at alert, ilan ang kayang iligtas ni Best Friend Jollibee? Ilan po kayo ngayon? Ilan? Sa tingin nyo, sino ligtas? Kayong anim o silang apat? Ilan ang kayang iligtas ni Jollibee? Ilan kayo ngayon? Sinong naligtas? Yung apat o yung anim? Anong sasabihin sa kanila malakas sabay-sabay? Congratulations sa inyong apat! Dahil tingin na sa akin, the boat is sinking well. Pero si Best Friend Jollibee ay mga Jollibee sa smart, active at alert. Kaya congratulations sa inyong apat. Meron kayong tig-iisang peso. Huwag malungkot, kids, dahil meron pa akong next game na tinatawag ko. Bring cellphone. Ready? Charger! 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 Isa lang. Yes, ang Jollibee kanina sa Jollibee. Gusto ko naman ngayon ng isang ID. Ready? Go! ID! ID, ah? Alright, ka na saan? Mamaya sasabi ko kayo sa game ko. Alam niyo po ba sa aking other game? Bibigyan kayo ng pabango ni Ma'am na gusto Victoria's Secret. Kaya kayo dalawa automatic, kasali na kayo sa aking other game. So, kids, last bring me. Kanina sa Jollibee, gusto ko naman ngayon o paunang makapagdala sa akin ng isa. Maming mahaba ang buhok. Ready? Go! Bawal si Mami, ah? Mami, Mami. Tulungan si Mami ng ating celebrant. Kailangan sa mga bisita. Mahaba ang buhok sa kilikili. Sabi. Okay, kaya mag-design Mami, kailangan ko po ng inyong tulong. So, design Mami, ha? Dadako po ako sa aking other game. Pili po kayo ng limang lalaki at limang babae na maglalaro po para po sa aking other game. Lahat po na mapipili ni Mami, ay mayroong bibigyan namin ng special prize. At ang mananalo, bibigyan namin ng 1,000 pesos. Kung sino ang mananalo grupo, bibigyan ko ng 1,000. So ma'am, pili po kayo ng limang lalaki at limang girl.
At itong dalawa, tayo naman automatic. Dito na kayong dalawa. So meron ako dalawang girls. Tatlo na lang. Tatlong babae na lang.
Sali ka na.
Sino? Ay, sa kabila. Kuha tayo sa kabila. Kukuha ko dito sa kabila.
Wala, 1,000 oh.
Ikaw! Ikaw, okay lang yan. Sige na.
Ikaw na lang. Ay,
Makakabigay sa amin dito. Yes, kayo na lang dito.
ano?
Wow, Diyosa, ah. Ang taray ng... At ang mga boys! B. SB. SB sana. <laughs> This time, madali lang ang aking game. Kapag sasabihin ko minimum. Sigaw, girls! Sigaw, girls! Sigaw! Nauna ang SB. Dahil naman sila, interview ko muna ang girls kung nakakailan na silang boyfriend. So, ma'am, nakakailan ka ng boyfriend? Wala. Wala. Isa lang. Ah, mag-boyfriend kayo? Dalawa. Dalawa. Pero mabagal kayo. Kaya dapat, galingan nyo. Ay, tinampal pa. <laughs> Kayo po, nakailan ka ex-girlfriend? Correct. Ex agad, ex? Wala, kasi wala pa. Kayo po? Wala. Ah. Oh, gwapo ah. Kayo po? Hindi ko na po alam. Wow! Gwapo ah! At kayo, sir? Congratulations, ex-dear! Kayo na lang sa aking warm-up game. Warm-up game ko pa lang yan. Nasaan? Atras tayo dito. Atras po. Atras tayo dito. Lahat po ng girls atras. Lobo pataas. Kailangan lahat po ng player ay makakahawak. Ready? Go! Pasa. Pasa. Kapag nakarating sa dalawang kamay sa batok. W. O. W. Tuldok, tuldok, tuldok. Ayan, ganyan. Si third player na. Balik, balik, balik. Third player na tayo. Third player, third player. Takbo. O. W. Tuldok, tuldok, tuldok. Last player. Last player, bilis. Si last player na. Last player, takbo. Takbo, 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 takbo. Ikot. Spread the word ba? Wait lang. Spread the word ba? Lagay kamay sa batok. W. Oh, sexy ah. Oh. At kapag natapos kayo, paano ko po malalaman kung sino ang mananalo? Paunahan kayo paputokin yung lobo sa mangkuan na ito. Kung sino ang una makakapagpaputok, siya ang mananalo sa ating adult game at bibigyan ng 1,000. Kung sino ang matatalo, hindi kakain. So balik na kay first player. Balik. Kaya dapat, go! Lift! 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 Lift!
Yes! Yes, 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 yes! W! O! W! Yes! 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 W! O! W! Yes! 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 W! Yes! Yes! W! So, asa si Daddy? Daddy, sino tingin na nanalo? Lalaki. Mami, tingin mo sino nanalo? Pero madaya ang lalaki. Hindi niya inano yung lobo dito, si first player. Sa babae naman, si last player, automatic nandiyan dito. Kaya magde-decide kung sino mananalo yung mga audience niyo po sa pamamagitan ng malakas na palakpak. Kung sino pa may pinakamalakas na palakpak, siya ang mananalo. Kaya dapat, malakas na malakas. Palakpakan para sa ng girls! Ay, malakas, malakas. Palakpakan para sa ng boys! Malakas! Malakas! Ulit! Ulit! O, bigyan ulit natin ng girls. Palakpakan para sa girls! Boys! Ang nanalo sa ating other team, walang iba kundi ang grupo na is Atay. Thank you so much for being such a good sport. Mamaya kakain tayo sabay-sabay. Maraming salamat po. At thank you so much for Abang! Wala! Okay, this time, papalag ko na na. Siyempre this time, dumating na po yung pinaka-social na bisita all the way from the magical world of Hong Kong. Alright? Alright, since coming here, dito tayo sa gitna. Ang madali sa mga bati ay si Daddy at si Mami. Ayan, Daddy, dito ka na po. Kasama ang ating birthday celebrant. Siyempre si Mami for our family photo op. Alright, kaya muna si Mami at Daddy, dito po tayo sa gitna for our photo op.
Balikan ng skills malakas sabay-sabay. Pare-pare, ready? 1, 2, 3. Ready? Happy birthday! Yung mas malakas. Pinakamalakas. One more. Para sa mga kay Mama at kay Daddy, this is for Adrian. Pagbilang ko ng tatlo, hihimal mo na ang iyong candle. Ready? 1, 2, 3. Blow your candles now. Palakpakan naman tayo dyan. Okay, kaya syempre this time,
Pang tingin ka, pang.
Dali, picture mo. Kilala niya si Danda, oh. Best friend niya na, mean girl. Picture mo sila ni Danda. Danda, picture kayo na, no? Danda Princess.
Wala na, iniwan ka na, di ka marunong maglakad.
Di naman yung mukha mo, be.
<laughs> So we're home! <laughs> Bitch, we're home! So that is the vlog, guys. So inabot na naman ng gabi tong vlog na to. Sunday ngayon, so nagsimba kami, tapos pumunta kami Divisoria. Pinapalit namin yung sapatos kasi medyo maliit. Pinalit namin yung medyo malaki, sapatos ng baby. Tapos umuwi ulit ng bahay, binihisan lang namin si Shani. Umattend ulit siya ng birthday sa Jollibee. Yung una kasi tulog na tulog siya, ginigising siya ng mascot na Jollibee, hindi talaga siya magising. See?
Tapos ngayon naman gising nga siya pero masama pakiramdam niya, medyo may lagnat pa siya. Bibilisan ko na rin mag-edit na itong video na to kasi maaga pa ako bukas kasi mag-a-apply ako bukas ng trabaho. So yun lang, isa na namang araw sa aking buhay. So kung umabot kayo hanggang dito, sana like nyo yung video at sana smash that subscribe button. So yun lang guys. Ano ba? Nagbablog ako dito, napaka-epal mo eh, no? Kanina ka pa epal, visit ka. Sa pang-epal mo, tingnan mo, i-expose kita sa YouTube.
Lowbat ka na.
I-expose kita, tingnan mo.
Epal ka rin.
Epal? Ah. I-expose kita. Lagi na lang epal. Ano ba, nakakainis ka na? Ha?
Love you.
I-expose kita, payatot ka.
Kinilig ka naman.
Epal, epal, epal.
Yeah. Pakita mo to.
Shut up. Pakita ko mukha mo. So yun na guys, hindi talaga ako makapag-vlog ng maayos kasi may mga epal. I see you guys tomorrow na lang.
Really with the got it, got it. Who really with the money, money? Who really with the got it, got it? Who?